Hello?
Don Juan Group of Companies, how may I help you?
Ano to, answering machine?
Answering machine? Ano answering machine yung sinasabi mo? Ako ang secretary ni Don Juan de la Cruz.
Si Juan ang gusto kong makausap. Sabihin mo si Brenda.
Si Brenda.
Brenda. Hindi naman kita pinagtataguan eh. Eh sa talagang wala ako eh. Oo. Mamatay man ang kuya mo.
Pan!
Ah!
Juan.
Pan!
Sorry, na late ako.
Andiyan na.
Okay lang yan.
Pakilala mo ako.
Sorry ha.
Pakilala mo ako.
Ah, nga pala si...
Aris! Ikaw yung magaling na drummer, di ba? Ikaw yun.
Oh.
At saka si...
Ryan.
Oh, shucks.
Ay, nako. Pagdating sa babae, hindi papauna.
Kuya!
Ah...
Uy! Baby! Ay, milagro, hindi mo suot yung rollerblades mo ngayon.
Eh.
Uy, Jenny!
Siya talaga aking fruitcake.
Kamusta ka na?
Ang buenas mo naman, Juan!
Bakit ba lahat na sa akin?
Juan! Nakakaingit ka naman, Juan! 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 Buenas, buenas mo naman!
Oo na. Oo.
Patawad mo!
Just this once, Juan.
Juan!
Tama na.
Oh. Mama to.
Hello?
Don Juan Group of Companies, how may I help you?
Ano to, answering machine?
Answering machine? Ano answering machine yung sinasabi mo? Ako ang secretary ni Don Juan de la Cruz.
Si Juan ang gusto kong makausap. Sabihin mo si Brenda.
Si Brenda.
Brenda. Hindi naman kita pinagtataguan eh. Eh sa talagang wala ako eh. Oo. Mamatay man ang kuya mo. Ah, uh, pwede kaya? Magpakita ka naman sa pamilya ko tsaka mga kaibigan ko.
Hindi ako pwedeng makita at hindi ako pwedeng marinig. No see, no hear.
No steer. Yun nga eh. Ba't naman kasi naging anghel ka pa? Sayang naman, sayang, sayang.
Gusto mo ba talagang makita ko ng mga kaibigan mo?
Sige na. Yes! Yes! Please.
Juan! Para ka naluging tuod dyan, ha? Ano ba nangyari?
Oo nga, asan na yung sinasabi mo special guest mo?
You look so lonely.
Excited na excited na ako eh.
Excited na raw siya, oh.
Pwede ba?
Kilig na kilig na ako.
Kinikilig na siya, oh.
Huwag niyo na ako intindihin. Tuloy niyo na lang yan.
Ikaw naman, gusto ka nga namin makasama eh.
Oh.
Ganda!
Ay.
Oh, Uy!
Ganda!
Uy, naku. Aray. Siya yung tipo ng babaeng pakakasalan ko kahit saang kapilya.
Sa itsura niyan, siya yung tipo ng babae hindi ka papatulan, eh.
Oh, teka, teka. Mukhang ako yata hinihintay.
Oo nga mo, ikaw hinihintay.
<laughs> Oh my fruit cake.
Haha, pakakasalan, ha? Juan! Juan!
Ah.
Juan, sorry na late ako.
Juan! Andiyan na.
Okay lang yan.
Sorry ha.
Pakilala mo ako.
Ah, nga pala si...
Aris! Ikaw yung magaling na drummer, di ba? Ikaw yun.
Oh.
Ah, tsaka si...
Ryan.
Oh, shucks.
Ay, nako. Pagdating sa babae, hindi papauna.
Kuya!
Uy!
Ah...
Baby! Ay, milagro, hindi mo suot yung rollerblades mo ngayon.
Eh.
Uy, Jenny!
Siya talaga aking fruitcake.
Kamusta ka na?
Ang buenas mo naman, Juan!
Bakit balatan na lang sa akin?
Juan! Nakakaingit ka naman, Juan! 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 Buenas, buenas mo naman!
Oo na. Oo.
Pagpatawad mo!
Alam...
Just this once, one.
Juan!
Tama na.
Oh. Kuha mo nga to.